Yan, so magandang araw sa lahat mga kanokma. So nandito po tayo ngayon siyempre sa RAP 47 Game Farm. So ito po yung game farm na katabi ko lang po dito sa Macabud. At siyempre po kasama ko po ang nag-iisang owner ng RAP 47 Game Farm. Yan. Pakilala ka, boss.
Ako nga pala si Rafi Pacheco. Dito sa RAP 47 Game Farm at ang aking farm manager.
Ako po si Jigger Peña, from Valenzuela.
Yan. So siyempre, para sa kaalaman po ng lahat, si Boss Rafi po ay isang nasa abroad kayo, boss, no?
New Zealand.
Yan, New Zealand. So siyempre, gusto nating malaman kung paano ba nagsimula ang RAP 47 Game Farm at paano rin po siya nagsimula sa pag-aalaga ng manok.
Actually, elementary pa lang ako, boss, ano, hilig ko na to eh.
Oo. Oo.
So, nasasama-sama dun sa mga derbies, tagabantay ng manok. Elementary pa lang ako nun. So, hanggang sa yun, nag-school bukol tayo.
<laughs>
Dahil dyan sa kakasama sa sabong.
Oo.
So, pagka-graduate ng elementary, so nag-focus na ako sa high school. So, nahinto ako dyan sa pagmamanok.
Okay.
So, nagtrabaho hanggang sa nakapag-asawa. Then, nung nakapag-abroad ako, doon bumalik yung ano ko sa pagmamanok.
Pagmamanok.
Oo, doon bumalik uli eh. Kasi, alam mo naman sa abroad, wala ka namang libangan.
Oh, tsaka walang tilaok ng manok doon.
Oo, walang tilaok ng manok. Nung nasa Middle East pa ako during that time.
Oo.
Kaya, ang ginawa ko, nanonood lang ako ng mga, yung mga tukaan, yung mga bakbakan na. So, parang bumalik na naman yung ano, yung init ko sa pagmamanok.
Pagmamanok.
Oo. So, kaya kapag may mga nakikita ko na mga vloggers na nagmamanok, nai-inspire ako.
Yan.
Sabi ko, ito yung gustong-gusto kong gawin na hindi ko magawa. Kaya that time, yun nga, si Pareng Roel, si Sabong Pinas, doon ko siya nakilala.
Oo. Ah, Sabong Pinas. Ah, doon pala kayo nagkakilala ni Sabong Pinas.
Oo, doon ko kami nagkakilala ni Sabong Pinas. Actually, ko, if I'm not mistaken, 2018 or 2019, napanood ko siya sa vlog.
Okay.
Nagsisimula pa lang siya. Actually, binabaha pa yung farm niya.
Yung farm niya. Ah.
So, na-inspire ako sa taon to. Sabi ko, nakikita ko itong taon to. Sabi ko, malayo mararating nito eh.
Oo.
Kaya, ang sabi ko sa sarili ko, although hindi ko naman magawa pa yung gusto ko, kaya ginawa ko, sabi ko, gusto kong tumulong doon sa mga nakikita kong inspiring na mga pwedeng maging breeder na magmamanok. Kaya nakilala ko yan sa Sabong Pinas. Actually, Kung naalala ko niyan dati, naghahanap siya ng mga sponsor sa mga tipis niya. Sa mga tipi.
Ah, dati.
Oo, naghahanap siya ng sponsor sa mga tipi niya.
Oo.
Ngayon, hindi ko siya makontak.
Mm.
Ang nakontak ko si kapatid niya, si Ronel ba yun? Ronel?
Oo, parang gano'n.
Oh, si Ronel Amano.
Mm.
Tinawagan ko ngayon yung kapatid niya. Sabi ko, boss, paki ano naman, paki refer naman ako kay Roel Amano.
Roel, oo.
Gusto ko siyang tulungan, sabi kong gano'n.
Mm.
Dahil nga nakita ko na naghahanap siya ng sponsor sa mga TP niya, sabi kong gano'n. Kaya doon, nung nirefer ako ni Ronel dun sa kay pareng Roel nga,
Mm. Mm.
nagkausap kami.
Mm.
Sabi ko, eh, boss, gusto kitang tulungan.
Oo.
Pero siguro ang hindi naman malaki yung naitulong natin. So, nagbigay tayo ng suporta.
Mm. Suporta. Oo.
So, nagbigay tayo ng 50 TP. Yun nga yung sinasabi niya rin.
Ah, 50 TP. Oo, narinig ko nga yun, boss, eh.
50. Oo, 50. So, binigyan ko siya.
15 TP. Mm.
Kaya, yon mula noon, naging magkaibigan kami. Talagang sinuportahan ko yan sa mga pahulugan system niya. Talagang sinuportahan ko siya.
Mm. Mm.
Kasi nakita ko napaka, ano eh. Although hindi pa kami nagmi-meet, nakita ko kasi yung puso niya eh. Sa pagmamanok talaga iba eh.
Oo.
Na sabi ko, itong taon to, sabi ko, aasenso to.
Mm.
And, alam niya yan, kahit na itanong niyo dyan kay pareng Roel, 2019 pa lang yata nun, sinabi ko sa kanya, pare, maniwala ka sa akin, malayo mararating mo.
Mm.
Isa ako sa mga nagsabi sa kanya nun. Alam niya yun.
Tsaka at least, boss, ano kumbaga isa ka sa mga nakasuporta dati kay Sabong Pinas nung nagsisimula siya.
Oo. Kasi napakabait na tao, pare.
Kaya oo, tsaka napaka-humble niya eh.
Oo.
Pero grabe, grabe ka successful ngayon si ano, Roel Amano.
Saka, hindi, yun nga yung ano, yun nga yung pag nag-uusap nga kami ni pareng Roel, sinasabi ko nga sa kanya, yung success niya, feeling ko success ko eh.
Mm. Mm. Mm.
Na kapag nakikita ko ngayon, kasi nakita ko kung gaano na siya ka-successful, nakita ko eh.
Successful. Mm.
Kaya nga sabi ko sa kanya, pare, alam mo, kapag nakikita kita, feeling ko successful din ako.
Mm. Oo.
Kasi yung taong pinaniwalaan ko,
Mm.
nangyari.
Mm.
Kaya itong RAP 47 Game Farm, kung titignan mo, kahit kung titignan mo yung banner ko, yung logo ko, nakalagay diyan talagang inspired by Sabong Pinas yan.
Oo, ayan mamaya papakita natin yan logo na yan. Mm. Mm. Kaya pala nagtataka ako, boss, pagpasok ko, RAP 47 Game Farm, pero ba't may inspired by Sabong Pinas? Yun pala yung kwento.
Oo, kasi talagang sa kanya ako na ano, sa kanya ako na-inspire.
Yun. Oo.
Kasi alam mo, 'di ba, napapanood mo naman yung mga vlog ni Pareng Roel.
Mm.
Kasi kapag pinanood mo yung vlog niya, kasi actually sa ibang bansa kasi, yan ang ano ko, yan ang libangan ko.
Mm. Mm. Mm.
Panoorin yung bawat vlog niya.
Oo.
May isa siyang vlog doon na tinamaan ako.
Mm.
Yung sinabi niya na Kung hindi mo sisimulan ngayon, kailan?
Oh, naano ko nga rin yun.
'Di ba?
Oh, naano ko rin yun.
Kung nag-aalab yung puso mo sa pagmamanok, kung hindi mo susubukan ngayon, kailan mo susubukan?
Oo.
At paano mo malalaman kung kakayanin mo o hindi kung hindi mo susubukan?
Oo.
Eh syempre, every time na pinanonood ko yun, puta parang nagigilty ako sa sarili ko.
Oo.
Sabi ko, tama nga naman, di ba?
Mm.
Ito yung passion ko eh. Ito yung gusto ko.
Oo.
Bakit hindi ko gawin?
Mm.
Ngayon, dahil nga sa gusto kong gawin, pero wala akong kakayanan, kaya yun, na dumating si
Mm. Yan. Tsaka naman ngayon dumating si Boss Jigger.
tong farm manager ko si Jigger.
Yan. Boss Jigger, may tatanong na pala kay Boss Jigger.
Kasi,
Boss Jigger, dito sa RAP 47 Game Farm, ano yung pinaka main role na ginagampanan mo?
Bali sa ngayon, all around ako eh.
All around.
As in, wala akong iutos sa akin.
Ah, kumbaga kung ano yung makita mong kailangang ayusin, on the spot, ayusin na.
Kung anong dapat gawin. On the spot.
Ayan. Kasi actually, boss, alam naman natin na napakahirap makahanap ng matinong tao. So kapag ka nagkaroon tayo ng kagaya ni Boss Jigger, kagaya sa farm ko na si Kuya Alvin, so syempre, malaking pasasalamat na yon. At kahit nakapikit tayo, alam natin safe yung mga manok natin. Na healthy sila, naalagaan, tsaka hindi napapabayaan. Tsaka ano eh, dito sa RAP 47, ako kasi mapagmatsyag ako. So dito sa RAP 47, talagang nakita ko, organized, tsaka malinis. Pati yung mga patukaan nila, talagang malinis. Ayan. So boss, paano ka pala nagsimula sa pagiging magmamanok?
Elementary din.
Elementary.
Dumadaya ng pagpasok para makapagsabong.
<laughs> Sabong is life talaga eh, no? So ngayon dito sa RAP 47, yung diskarte mo boss, tsaka ni Boss Jigger, nagtutugma naman.
oo, kasi ano eh, alam mo kasi ako boss, ano eh, ano kami, yun nga, gaya nga ng sabi ko sa'yo, yung mga gusto kong gawin, hindi ko magawa.
Mm. Mm. Dahil nasa abroad ka.
Oo.
Okay.
Pero siya, meron siyang gustong gawin na hindi niya magawa.
Oo.
Kaya kami, baga sa ano, perfect combination siya, na pinagtagpo kami.
Mm. Hindi gusto mong gawin, hindi mo magawa. Tapos siya naman boss, gusto rin niyang gawin, hindi rin niya magawa.
Oo. So, ibig sabihin, siya yung naging, ano ko, siya yung naging tulay.
Tulay. Oo.
Kasi, sabi nga, sa isang kumpanya, kailangan may magaling kang financer at may magaling kang manager.
Mm. Okay. Mm.
Kasi kung gusto mong umasenso yung kumpanya mo, dapat yung dalawang yun nandun.
Ah, okay.
Di ba?
Oo.
Kasi, paano aasenso yung isang kumpanya kung wala kang financer?
Mm. Ah, totoo yan.
At kung may financer ka man, walang magaling na magmamanage, 'di ba?
Walang manpower. Okay.
So talagang ano, talagang pinagtagpo kami na talagang masasabi ko na si Jigger hulog ng langit sa akin to eh.
Mm. Ayan. <chuckles> Oo.
<laughs> Oo, hulog ng langit sa akin to eh. Kasi saan ka makakakita?
Breeder,
Oh, breeder.
farm manager, construction worker, oo, feeder, conditioner, gapper.
Construction worker pa. Oh. Gapper.
Talagang masasabi yung all around talaga.
Oo.
So, hindi ka maniniwala. Mamaya papakita ko sa iyo kung ano itsura nito. Hindi ka maniniwala, siya lang mag-isa.
Yan.
Nung una, siya lang mag-isa talaga ang kung ano naging itsura niyan ngayon.
Mm. Oo.
Halos, halos.
Mm.
Maliban dun sa mga nagtayo ng bahay, pero halos lahat dyan siya, naglinis siya, nag-ayos siya, nagpintura ng mga ano dyan.
Mm. Mm.
Talagang siya.
Mm.
So, kung merong superhero, ito si MacGyver.
Mm. <laughs>
Talagang lahat kayang gawin, lahat.
Yan.
Oo, lahat.
So ito po alam ko maraming mga OFW na manonood na kagaya rin dati ni Boss Rapi na gustong magsimula pero nahihirapan. So ayun, alam ko makaka-inspire tong video na to para sa mga OFW kasi may mga nagchat-chat din sa akin, mga OFW na idol, <clears throat> baka po pwedeng mag-share ako sa ano, sa manukan mo. Pero ayoko talaga. So ayun nga, kailangan lang talaga makahanap ka lang ng isang tapat na tao na may malasakit at syempre may pagmamahal sa ginagawa. Ayan. So, boss, ikaw, ano yung pinaka ano, yung parang tumatatak sa isip mo na lagi mo sinasabi sa isip mo na kailangan pagbutihin ko ba yung mga ganyan regarding sa trabaho mo?
Talagang kailangan kasi walang matatapos pagka wala sa puso mo lahat.
Okay, tapos?
Kailangan sipagan. Kasi kung hindi ka rin magiging masipag, walang matatapos din.
Tsaka yung pagmamahal, no?
Yung malasakit, nandoon lahat yan.
Tsaka dedikasyon. Oh, malasakit, importante yan. Tapos, mamaya, ipapakita namin sa inyo yung mga materyales na ginagamit dito ng Rough 47 Game Farm. At syempre, alam ko, baka malay natin sa mga susunod na buwan, magbebenta na rin to ng mga ano, ng mga linyada nila na alam naman nating best of the best. Yan. So, mamaya ipapakita natin sa inyo. Yan. So, boss, may isa lang po akong katanungan. Ano yung natutunan mo, bakit mo sinimulan tong ganitong klase ng manukan o larangan?
Yun nga, sabi ko nga sa'yo nung nag-abroad ako, siyempre wala akong libangan kundi manood ng mga about pagmamanok.
Mm. Mm.
So lahat na siguro ng show ng pagmamanok, pinanood ko na. Yun nga, yung Tukaan, Bakbakan, lahat.
Mm. Oo.
Bakbakan na, ni Joey C.
Mm. Mm.
So marami akong natutunan doon from mating, breeding.
Mm. Mm.
So pinag-aralan ko lahat yan.
Okay.
Tapos ang nakita ko kasi dyan sa pagmamanok, kung gusto mo talaga makakuha ng magaling at mga gwapong manok, talagang kailangan mo talaga, boss, mag-invest ka.
Mm. Mag-invest, totoo.
Mag-invest ka. Hindi, kasi fighter ako eh. Alam mo naman yan, nung wala pang farm, talagang lumalaban ako eh.
Mm. Mm.
Talagang ano, yung hindi ka makakakuha ng Talagang magaling at gwapo kung walang presyo. Kasi lumaki rin ako sa bayong-bayong, boss, eh.
Oo. Yung sa mga pwede na.
Yung mga batang laloma rin ako dati. So, pag may nakita akong galing bayong, 1.5, 2,000, at nakita kong tumatayo, lumalakad na maganda, bibilhin ko yan.
Oo. Oo.
Lalaban ko yan.
Oo.
Pero ngayon kasi iba na.
Iba na.
So, ganyan yan. Pag pinasok mo talaga ang breeding, boss, talagang kailangan mo talaga ng maayos na materyales. Talaga mag-i-inquire ka sa mga kaibigan natin na magmamanok na may maayos na materyales na ano, na kailangan talaga makakuha tayo ng gusto natin kasi may kanya-kanya tayong ano eh, 'di ba?
Oo. Kasi oo, may kanya-kanya tayo eh. Oo, hilig, kulay, linyada.
Hilig na kung anong kulay, kung anong fighting style ang gusto natin.
Oo, yan, totoo.
Kaya may kanya-kanya tayo eh.
Oo.
So nasa sa atin 'yun kung ano yung gusto nating maging materyales natin sa farm.
Totoo yan. Tsaka boss, ano eh, eto po disclaimer lang, no. Sabi nga ni boss, kung gusto mo talagang magmanok, gusto mo talagang makakuha or makapagpalabas ng talagang quality, wag nating hanapin yung ano eh, yung mga budget meal, tapos yung iba nag-i-inquire ng mga reject, yung mga balda, basta mura, yung mga ganun. So sabi nga nila, minsan lang tayo, kumbaga, kung mag-i-investment tayo, one-time investment na.
Mm.
Na alam nating abot kaya, hindi naman sobrang mahal, hindi rin sobrang mura, pero nandun tayo sa gitna.
Mm.
Na alam nating ano, hindi tayo maaalangan kapag ka binreed natin, hindi rin sayang yung oras tsaka pera. Ayan. Tapos, boss, may ano lang pala ako, may konting tanong lang ako, speaking of breeding. So, may mga nagtatanong kasi sa akin sa mga breeding eh. So, dito sa RAP 47 Game Farm, ano ba yung mga signature bloodlines na ginagamit natin?
Meron kami dito ng 5K sweater. Tapos galing kay Red Game Farm from SP.
Galing kay? Okay. Ah.
Siya din yung nag-sponsor sa amin ano.
Mm.
Tapos Mount Banahaw na Super Brown Red.
Mm. Mm.
Machine Kelso ng Blue Blade.
Sunny Lagoon.
Blue Blade Sunny Lagoon.
Blue Blade, Sunny Lagoon. Mm.
<clears throat> Ano pa ba yung ano natin?
Bebot Uy natin na
Bebot Uy ng Melsim's Gray.
Ayun.
Melsim's
Madiin yun. Melsim's Gray ni Bebot Uy.
Mm.
At saka yung mga 5K sweaters natin na
Yung Golden Monkey natin na ano.
Mm.
Yung
Golden Monkey na
Golden Monkey.
oo.
galing.
Naalala ko boss, nung time na nagpapabanding ka, merong kasabay tayo sa banding, gustong bumili sa'yo ng 10.
Meron kaagad gustong bumili.
Oo. Kaya sa mga nag-aabang po ng materyales ng RAP 47, i-follow nyo lang po yung Facebook page ng RAP 47 Game Farm at antabayanan nyo na lang po yung mga paparating nilang mga post at alam ko naman po na hindi kayo mapapahiya kapag ka kumuha kayo dito.
Saka yung ano boss, yung Jigger Peña na page.
Ayan, pati yung Jigger Peña, ayan, makikita nyo po dyan, Jigger Peña.
Ah, oo.
Ayan, i-follow nyo lang po yan.
So,
Jigger Peña, dito naman po, RAP 47 Game Farm.
saka boss ano eh, yun nga, napag-usapan nga namin ni palagi namin pinag-usapan na Nagsisimula tayo, ang gusto ko yung mag-improve tayo yearly.
Mm.
So, i-improve natin tong manukan.
Okay.
Ang masyado kaming ano rito, masyado kaming stricto dito sa farm. Unang-una, yun nga, sabi ko nga sa kanya, hindi tayo magpapalaki talaga ng ano, ng reject.
Oo.
So, pag nakita natin, lumaki siya ng mga 3 buwan, 4 na buwan, at nakitaan natin may diferensya, eh, ulam yun, sigurado.
Oo.
Ulam yun.
Kaysa maulam pa ng lupa.
Oo, kasi, unang-una, gaya niyan, yun nga, sabi ko nga sa'yo, sabi ko sa kanya na walang importanteng materyales dito.
Okay.
Kaya mahal na materyales ka, kapag hindi ka umayos, katay ka.
Oo.
Yun, ito, lately lang, may kinatay kami na isang SBR ni Mount Banahaw na authentic, F1. Eh, kain ng kain, di tumataba, katay.
Kumbaga may problema na sa intestine.
Oh, ngayon, nung chinek niya, may problema sa internal.
Ah, internal.
May cyst.
Internal. Ah, okay.
Oh, tapos ito, nung kailan lang, ganun din yung Jenjen Arayata Dome namin, na ganun din. Kung titignan mo, wala siyang sakit, boss eh. Kain ng kain pero hindi tumataba eh.
Yung pala sa ano na.
Oo, sa bituka may problema.
Oo, bituka
So, alam mo naman ang mga manok, may mga sakit sila na hindi natin nakikita.
Okay.
So, doon lang natin makikita kapag binuksan mo yung katawan nila. Kaya, yun ang sinabi ko sa kanya, huwag ka manghinayang, basta hindi po pwede ubra katay.
Kumbaga yun, kahit na purgahin mo na, ano nang gawin mo, wala na talaga.
Wala. Kasi boss, isipin mo, hindi siya pwedeng materyales. Hindi siya pwedeng ilaban. So ano mangyayari? Kawawa naman yung ano.
Oo, kawawa.
Actually, mayroon ako isang kaibigan nung nagpinost niya si Jenjen Arayata Dome namin, nakakatayin niya.
Mm.
Tinawagan ako ng tao. Sabi niya, boss, bigay mo na lang sa akin. Sabi niya, sabi sa akin. Sabi ko, hindi. Kung bibigyan man kita, bakit bibigyan kita ng may diferensya?
Oo, yung maayos na.
Bibigyan kita ng maayos.
Yun ang tama.
Yun ang sabi ko sa kanya. Kasi kapag binigay ko sa'yo yan, sabi niya, boss, kaya kong ano yun yan. Kaya.
Parang nagbigay ka rin ng bulok.
Oo. Kasi baka ilaban.
Oo. Tapos matalo, sabi niya saan galing, RAP 47.
Matalo. Oo, di ba?
<laughs>
Kaya sabi ko, mahigpit kami rito, lalo na yun nga sa quality.
Oo.
Talagang sabi ko nga eh, hangga't maaari talaga, yung kung may pupunta mang kaibigan dito, mga bisita, at least pag umikot sila dyan, wala sila makikita reject dyan.
Oo. Mm.
So, basta reject sa amin, katay, katay.
Balita ko boss, sasali ka sa ano sa bakal sa bakal.
Ah, oo.
Ayan.
Ano eh, pinaghahandaan na natin yan kasi yung masali ka sa bakal sa bakal, boss, ano yun eh, malaking karangalan na yun eh.
Pinaghahandaan na. Oo. Ayan.
Yung maka Makasama mo yung mga magagaling na magmamanok.
Oo.
Ano yan eh, baga sa ano, para sa akin, karangalan ko na yun. Yung lalo na kung makaguhit ka pa.
Ay, makaguhit ka.
Makaguhit ka.
Oo.
Di ba? Malaking ano yan, malaking bagay yan para sa akin.
Kasi sa bakal sa bakal, talagang actually napakahirap gumuhit eh.
Hindi, totoo yan, totoo
Kasi ako, kahit ako, promoter ako. Yung nakakabangga ko, ang bibigat.
Mm.
Di ba? Minsan nga, hindi naman ganun kabigat, pero siyempre, yung buenas mo. Di ba?
Diba?
Kaya so siyempre, guguhit yan sa ano, sa tiwala ni Boss Rapi kay Boss Jigger. Yan. So ito nga pala no, kasi ang dami nagchat sa akin kung nagbebenta daw ba yung RAP 47 Game Farm. So bago nyo malaman yan, ipapakita muna namin sa inyo yung mga broodcock na ginamit ng RAP 47 Game Farm para in case na magbebenta na sila, makikita nyo naman sa Facebook page nila, alam nyo na kung ano yung mga tatargetin nyo sa kanilang mga materyales. Yan. So tara, ikot muna tayo.